Pagwapa mo na sila guys. Ayan guys.
Apply na guys kay ang ito ang puti guys daghan kay ito.
Hindi pa.
Ano mo lang ba yan na hit-hit sa imong ulo? Cyril.
Ay, na pag diha.
Ngano imo man gibukbok hala murag hapdos lagi guys ang oh. Namgog koy kaspa ingon mo ate kay maligo. Nangot Manangutan na ba ko sa parlor ko bakit mahapdi yung ulo ko kasi may balakubak daw ako.
O gani dili man jud ka maligo.
Kaya dapat naligo hapdi real.
Pataka lamang ka, kailangan nga dili ka maligo aron di ka ma-allergic.
Hindi nga. Hindi. Dapat naligo ako kahapon sa kanang isang araw.
Ano nabuang mga klase mo may gamay oy. Adik mo siguro ning pangutana sa ano, sa salon.
Sa salon man ko nangutana gud.
Hindi ah, iba man dito, iba yung sa ibang bansa. Ang ibang bansa dili ingon itong Pilipinas nako nga dapat di ka maligo mga three days. Okay yan magpakulay ka para hindi ma-allergy yung ulo mo, yung ahit, anit. Yung Cyril mo, iya mo kung giapil dire, ayo apil na di Cyril.
Alangan nga nami daghang puti na atubangan, unahon man jud na atubangan.
E kamuta ba kamuta? Iana lagi iana sa imong kuan oh.
Ay,
Kasi dapat magkulay ba kay naay half inch. Nga dili makuan sa anit.
Kuya pa siya.
Half inch ba nga.
Ana-ana ba?
Gitudlo ba Miss Parlor half dapat na half inch nga kanang ana ba oh.
Dai, kuan dai.
di half inch lahi man gud nang kuan na ni. Taka.
Naa man kay kuan, naa kay uban.
Baw, half inch sa diha anay uban dili naman napilo ng uban.
Ayo yang sa harap.
Sa harap nga una kay daghang puti.
Dili ba dili yang sa diri gyud sa banda, dapat dito ra sa taas. Kini pong ko parlor daw siya over po ko kuan.
Mao man ay gitudlo sa akong amo.
Sure diya oy.
Buang. Ikaw na lang mag-amo.
Um,
Ha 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 ha.
dili tanan amo marunong oy.
Hmm, kapag
<laughs> Kato nga mo guys kay nagito sa libro guys. Nakalagay put half inch.
Kung ga-highlight ka, half in. Di ba ni highlight color man eh.
Ang ang highlight ikuan na isog kay nay kuan.
Oh, kinahanglan gyud na half in gyud na nimo pero ingon ani nga kuan.
Ang importante mahalaga ang buhok ko na kulayan guys. Ay na mo paglalis to ha guys ha.
Karon nang tiglalis diha half in half in. Oh, di half in half in na ng kulay.
Half inch with inch. <laughs> Hoy, three minutes na niya.
Bisan pag iabot nga isang oras kapin kay sira kay kulay man na.
Hindi, yung ano niya ba din, pang reels na buang naman kay. Yan siya, i-reels daw to niya di. three minutes raman. Sobra na oh.
Stream ad.
Hmm.
Ato nang Yan, kasi malapit na matapos.
Nakatog na ko guys kay twenty-five years joke. <laughs> Ah, nahuman nag-apply. Salamat. Dayon.
eight twenty-five, mauman siya.
thirty minutes na ibabad.
Hmm.
Mga nine.
forty-five.
Banlawan na siya. Ano siya ikuan bro?
eight twenty-five na siya matapos. Tawag mo nang himas-himas. Pwede man siya one hour eh, para makuan yun ang kulay.
Mo mo deep set.
Tapos, mm.
Okay, dili man ni first time apply ganitong kulay. Yung dati ganito din eh. Nung una kong nag-apply ganito yon, tas ngayon na naman.
Ikaw, pag kumusta o kung gusto kang gumanda yung kulay, hindi man ma-achieve mo yung kulay nandyan. Kailangan dalawa. Mix mo.
Mm, isa lang eh. Dalawang, ano ito? six three zero?
Hmm.
Yung number ten ng gwapo, eleven.
<laughs> Imagine mo. Guwa siya gilid.
Ha? Number ten, eleven daw eh. <clears throat> Kani shampoo din naman to isa nga gamay nga pang kuan ani. Shampoo katong isa na pang nindot tong isa. Tapos taas ay kay ito nabilin katong gamay nga nga na.
Mama na mas niya.
Aw kana day kana kana. Nindot pag mabutang nga naghirmas lagi mo sinaw akong buhok reel.
Iguman mo shampoo ng mas.
Pag human na lagi.
Ano nga mamaya pag nabanlawan na kasi nag-try na nga ako dati gumanda yung buhok ko pagkatapos.
Dong, i-ano mo na, i-stop mo na yung red. I-ano mo yung kaninang pindot-pindutin mo, i-ano mo.
Mura na siya.
Kulay na siya, guys. Di na malaman, guys, kasi basa pa siya.
Pero maganda na malambot na yung hair.
Hmm. Ano siya? Pero sa ano, oh, dito, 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 dito.
L'Oreal.
Di mo rin makitaan pag di maugat ang hair.
Dito, dito, dito ka, dito ka.
Doon ka. Daw sa maliwanag.
Dito, dito ka.
Oh, kita na ba?
Ah. So, yan guys. Oh. Parang siya brown konti. Ayan. O, di ba save? Wala na siyang puti-puti.
Hmm.
Bye. Yes, bye.